Isa ka bang kurakot? Okay lang yan. Focus ka lang. Huwag na huwag kang titigil hanggat hindi ka nagiging buwaya ni Malka. Huwag kang mag-focus sa project. Dapat sa budget. Huwag na huwag kang mahihiya sa mga taong ninanakawan mo. Kapalan mo pa mukha mo. Huwag kang makonsensya. Sige ka, minus point yan sa impyerno. Galingan mo pa. Hanggat may maibubulsa ka, ibulsa mo. Huwag ka nang mahiya. Wala ka nun, nyeta ka. At kapag nakuha mo na lahat ng budget, ikain mo, ipang-travel, ipambili mo ng bahay at lupa para makita mo yung katas ng nakurakot mo. Tapos picturean mo at i-flex mo sa Facebook. I-caption mo, "Feeling blessed. Thank you, Papa Satanas." Huwag kay Lord ha, baka bigla kang tamaan ng kidlat. Pumanaw ka. Sayang naman yung mga nakurakot mo.